Yan po yung uh, Marias. Excited po sila na ma makita niya si Krishna. Krishna ba pangalan mo? Ha? Uh, punta pala dito si Krishna, eh. Bisita kayo.
Kunin mo nga niya yung cellphone.
Morning po sa lahat. At uh, maliwalas na po yung panahon ngayon dito sa aming lugar. May bisitang dadating dito. Ano ba yung kinakain niyo?
Gatas po.
Wow, gatas. Gatas, gatas sila. Excited na po sila makita nila si Chris. Chris na? Uh, dadalhin po daw kasi dito at maipapakilala po daw kay Russell at kay Mylene. Makakasama ata ninyo.
Excited na ako.
Ha?
Excited na po ako.
Excited ka na?
Apo.
Ikaw, Mike.
Meron din po.
Hmm.
Hindi iyan.
Excited na? Hmm. May bisita kayo na dyan si Krishna. May kasama si Sir Paul. Kaya, ayun.
Pala lalaki ka.
Os?
Babae ako minsan.
Oo.
Ay, gabi, Raul. Pag umaga, Krishna.
<laughs>
Kaya pala may nag-comment doon, Raul. Sinong Raul? Si Raul.
Si Raul yan eh, si Raulo.
<laughs> Si Raul.
Ito.
Si, ganda nila, no? Sino mas maganda sa inyo?
Ako?
Ay, ikaw.
Maaga pa eh.
<laughs>
Mamayang gabi.
Pagkagabi.
Mamaya ang gabi, pogi na ako.
Ano?
Raul!
O si Russell, magdidibut siya sa next year.
Kikay talaga pala ito.
Ikaw?
Oo, sa July. July, no?
O, punta ka dito, Krishna.
O, pupunta ulit yan.
Balik ka.
Babalik ulit siya sa twenty-nine.
Balik ka. Wow.
Atin siya sa debut ni Nea.
O, isama mo na si Nea Olpa Davao.
Ah.
Bakasyon na yan eh.
Sama ko kayong tatlo.
Oo. Mag, si Nea, pupunta rin yan ng Davao sila sa December. Doon sila sa magpapasko sa Pilipinas. Pwede magtingin sa'yo si Russell.
O, ano masasabi niyo kay Krishna?
Oh, bisita kayo ni Krishna.
Ano sasabi niyo kay Krishna?
Nice meeting you, Krishna.
Par.
Walang hiya.
Yeah. Nice to meet you, Krishna.
Ano ka?
Next to you.
<laughs> Oh, ayan na.
Sabi mo na yan, nice meeting you, Krishna. Welcome home. O, dali.
Nice to meet you, Krishna.
Welcome ka dito sa amin. Sabi mo.
Welcome ka sa amin.
Thank you.
O, at sila nag-aaral. Kaya sabi ko sa'yo mag-aaral ka. Grade ano na nga si Mylene?
Nag-aaral. Nine pa po.
O, grade nine. Si Russell? O, para sila. Si Nea?
Grade twelve.
O, kita mo? Grade twelve na yan. Sa artist.
Hindi, artist.
Artist.
Tattoo artist.
Ah.
Oh, kaya pala marami siyang tattoo.
Fine arts, parang gano'n.
Oh, architect. <laughs> Oo, bago pa.
Oh, hindi. Magbabago pa isip niyan pagkadating ng panahon.
Anong kurso mo?
Pero gano'n naman sila eh. Gusto nila mga sundalo eh.
Ikaw, anong kurso mo?
Wala, ayoko ng nurse.
Ayaw na daw niya ng nursing.
Bakit? Bakit ayaw mo ng nursing?
Gusto ko magpa-artist.
Nagba, oh, sabi ko sa iyo, nagbabago ang isip.
Ay, baka na-influensya ng tito inyo nila. Ikaw na, Mylene?
Ay,
Magbabago pa isip niya. Si Nea, anong kukunin ni Nea?
Quad. Wala kaming binibenta. Oh, mag-ano ka? Chocolate. Oh. Ah. Ayaw ba?
Gibit na gibit.
Ano to yung pag ano, pwedeng, maganda to pag may laman na. Ah.
Oo nga, maganda.
Yun, di ba?
Oh.
Maganda.
Ay, oo nga.
Pwede rin siyang ganyan.
Bagay.
O, tapos pwede rin pang kikay.
Pwede rin kikay. Pwede rin pang kikay. Ah, ano, i-adjust mo lang yung mga belt niya.
Ano ba to?
Triple to eh.
Ang hirap kasi yung bag ko sa ano yung pakpak <laughs> ganyan mo.
<laughs>
Alam, maging babae na ako kasi.
Ganda mong babae eh. Dapat babae ka talaga. Ano gusto mo yan ang kulay?
Babae na ako. Ito lang.
Oh, ayan. Oh. Mm.
Ang dami na nito.
Pag may laman na siyang, pwede rin backpack.
Baon. Oo, oh, maganda backpack eh.
Body bag. Nagagawa din siyang body bag.
Ang body bag.
Ganon no. Ayan, i-adjust mo lang yung belt niya. Nakaganon.
Hirap talaga mag... Ay! Ay, ganito na lang.
Mm.
Cute, no?
Mm. Mm. <laughs> Nakatingin sa'yo si Lea, oh. Hindi na mausog si Lea.
Pausog mo yan, Nea.
Titig na titig
Tignan titig ka dyan.
Titig na titig si Nea.
Titig na titig.
Tignan titig ka kay Krishna. Lawayan mo yan. Magawa yung pagbusuka tayo yan.
Duruan mo yan.
Mausog mo yan, hindi na makauwi sa Davao.
Pausog mo.
<laughs> Titig na titig siya eh. Nagulat sila eh. Mayroon pala silang sekreto doon, no? Hindi pa kasi napunta sa kabila.
O ano, sasama kayo?
O, di ba?
O sige, prepare na kayo.
Kasama kaya? O, dyan mo na ilagay yung iyong ano,
Hmm, ayun, puntahan pala kayo.
Ay, hindi ka kami sasama.
salawal. Pwede yan. Huwag na natin ilagay sa
Ba't gusto mo mag-review?
Bukas na mag-review.
Tulala para kay Krishna eh. Hmm. Maylin.
Ano lang? Pasok.
Usapin ninyo.
Hmm.
Oo. Susunod na, hindi.
Ano ba mawala na yan?
Si Krishna pala alis na.
Punta muna kami.
Ah. Pilakad po ngayon yung Tres Marias. Isasama po ni Sir Paul. At pupunta po sila sa...
Mawa.
Wow, Muwa. You know. Si Nea. Ayan po si Mai. Hmm. Ang ganda naman itong Marias na to. Hmm. Ingat kayo doon, ha?
Opo. Apo.
Baka hindi na kayo babalik.
Hmm, babalik pa kami.
Ma maano siya eh, makuy, maano siya, di ba? Ma marunong siya makipag-usap na.
Higpitan mo.
Ayan, at antay lang po, ano? Aalis na sila.
Ha? Parang pwede mo ako.
Ano dala nyo? May mga bag kayo?
Tatay, cellphone.
Ano?
Charge mo.
Ano, may picture-picture kayo?
Charge mo na. Charge mo na, lulubat na nga eh.
Anong charge? Alis na nga eh.
Hindi pa? May, may. Pang ano? Pang oras.
Kami po ni nanay maiwan lang dito. Hmm. Enjoy kayo sa paggagala ninyo, ha?
Kasi hindi pa kasi natin.
Hmm. Pasalubong namin, ha?
Hmm.
O, siyempre, kailangan may pasalubong. Wala, wala.
Ay, wag na siyang dalawa. Hindi ka sabi.
Ay, pasalubong ninyo niya, ha?
Hmm.
Ah, may mga laman bang pera yan?
Wala.
O, dapat mayroon.
Akin may dala.
Dapat may laman yung ano.
Huwag na.
Kung maligaw kayo, dapat may dala kayong sariling pera.
Meron na po. Meron pa kay Nea.
Okay. Eh, paano kung si Nia maligaw?
Wala.
O di wala na kayong dalawa?
Okay na po yun.
Oh, sige.
Hindi naman po kami hiwa, hilaw. Wala namang, wala naman kami bibilhin doon. Tapos hindi naman kami maghiwalay.
Oh, masabi mo mala malaki yung muldo, mamaya maligaw kayo.
Hindi. Anong gagawin natin pag naligo tayo, te? Ako pag naligo ako, uwi ako mag-isa ko. Ako rin. Saan po yung ano?
Iiyak ako.
Hmm.
Iiyak ako sa guard.
Ako dun sa garden mo patutulog.
Ayan po yung tatlo.
Doon tayo kay Erna. Ay.
Okay lang.
Ah.
Malamig eh.
Doon tayo kay ano? Kay Ok- On Onyok. Ay.
Punta na kayo doon.
Yan, sasama na ni Krishna yan, mga yan.
Sama ka pa?
Kaya mamang pasok.
Oo.
Alin? Ah, silang apat, silang dalawa. Kayo na lang unyo doon ano, sa likod.
Ayan na.
Malayo papasyal na itong mga ito.
O, tara.
Ah, hala. Wala kayo kay akin. Kaya nga.
Ang lakad na kayo. Ayan.
Pauwi pa ata.
Sama na, dalhin niyo sa Davao yung Tres Marias, kasama ni Krishna.
Meron muna kayo doon.
Uh.
Hala, ingat. Si Lenny. Ah, si Tito Onyo sa huli.
Oo, inano ko na yan. Pagkano i-ayos lang nyo niya yun ha? Isa likod.
O, pwede naman. Saan? Ah. Sorry.
Ayan.
May arcade naman eh. Patang-pata ang katawan.
O, kumusta na niya kayo? Ayan, katarating lang nila.
Ay, kasi ko kasi na ano ko yun, amahan ko.
Ano. Hmm. Kumusta naman yung bakasyon ninyo sa Davao?
Ah, saglit lang eh.
Mm.
<laughs> Saglit lang. <laughs> Kumusta yung bakasyon sa Davao?
Mm, sumakay nga po kami sa ano eh.
Saan?
Parang umiyak ka.
Ferris wheel?
Umiyak yan eh.
Wala nang Ferris wheel doon. Mayroon ba Ferris wheel doon?
Meron doon.
Taas nun.
May Ferris wheel ba doon?
Mer umiyak nga siya eh.
Oo, yeah.
Ay, yung sa labas.
Sa likod. Oo.
Ay, oo.
Lapit sa sisa.
Umiyak nga yan eh.
Malakas ang hangin doon.
Kas, kaso po, mabagal.
<laughs> Bakit?
May natingin ka kasi sa baba.
Okay, kamusta?
Siguro.
Nahilo ka?
Hindi po, natakot ako.
Ano, takot ka?
Baka matrap kami sa taas.
Eh, mabagal nga eh. Kung mabilis yun, maano kayo. Hmm.
Kaisang ikot lang.
Paminto na.
Apo.
Hmm, ayan. Kaya niya, sumakay, sakay ka ba kayo kay Mai?
Oo, kami nga eh.
Kaming apat ni Tito.
Ito nyo eh.
Kami apat sa isa.
Ay, yung dalawa, hindi sumama?
Sumama, iba sila. Tatlong ano kami?
Lahat po kami, pero iba-iba kami.
Iba-iba.
Hmm.
Kala ko picture dito, video pala yun.
Hmm. Ayun. O, saan? Yan ba yan?
Umiyak eh.
Ah. Ah, nasa itaas. Malaki pala yung ila.
Malaki yan. Dito ano, pinakamataas yan sa ano, na Ferris wheel sa Pilipinas.
Ay, oo, yung natatanaw doon.
Oo. <laughs>
Ay, oo, mataas yan. Bay, iyak talaga eh.
Si Jeboy din, nag-iyak din si Jeboy. Tsaka si Krishna.
Kaya naman din naman kayo nag-iiyak pala kayo. Ikaw niya, umiyak ka din?
Hindi. Nakabidyo nga, nagbibidyo nga ako eh.
Oo, nagbibideo ka pa.
Hoy!
Hmm.
Kaya kasi umiyak. Kasama si Lord Jay, sila tatlo.
Si ano din, si Krishna. <laughs>
Lo.
Kung hindi ko, hindi ko pala kayo kasama.
Si Chris na rin umiyak.
Ah.
Diyos ko, Diyos ko.
Kung hindi niya, kung hindi ko pala kayo kasama, <laughs> hindi ko alam gawin.
Oo. Kung kami lang tatlo niya, uy. Hindi man hindi namin kakayanin niya si Russell.
Kaya man kayo, iiyak. Ayan.
Tito, ang cute dito. Ang cute.
Naglaro pala sila ng racing. Marunong ka mag-drive, Russell.
Ang cute ng edit mo, Tito.
Ha? Ras, marunong ka mag-drive.
Eh, magsasaing pa daw.
Talo ako eh.
Sabi niya, nga na naman sana
Talo ka?
Pang
kakas.
Talo po ako.
fourth ako, pang fourth.
Pagdating ko, kakain naman ako.
Ha? Hmm.
Eight, pa eight, pang eight siya.
Ten.
Ikaw niya, nag-drive ka
Ba't lang ba rin?
Pang third.
din.
Five ata.
Ay, Five.
Mm.
Si, si Kuya pang term. Kuya, ang ganda ng ano mo.
Mm. At least nakasama niyo si Daddy Paul.
Ayan si Nomer, oh. Siguro nga kapitan yan eh, oh. Ano, oh.
Mm. Sama niyo si Daddy Paul.